Hi plant friends! Good day! It's me again, Rhea. Welcome back to my channel, Cactus Babe. So, ang i-feature natin ngayon ay ang pag-repot natin ng mga baby astros. So, ito ang ating mga baby astros. I-repot natin sila dahil nagkakaroon sila ng mga yellow spots. So, dati guys, kumpul talaga yung mga yan, walang space. Pero ngayon yan, may mga namatay na. So, nag-decide ako na i-repot na natin sila. Yan. So, iyan, yung mga astros ko na yan, galing din yan sa mga seeds. So, hindi ako bumibili ng mga malalaki na na astro. Napalaki ko lang yung mga yan. At ito ang ating soil mix. <laughs> Pasensya na, medyo makalat. So, yan. Ilagay lang muna natin yung ating mga astros dyan. Ayusin ko lang yung camera. Yan. Para kitang-kita nyo sila. So, haluin muna natin. Bale, ang soil mix pala natin guys ay pinaghalo-halong rice hull, konting uling, pumice, iba't ibang size, river sand, at vermicast. So, yun lang naman ang aking soil mix. At iyan na yung ating mga astro seeds at dito natin sila itatanim sa mga nakatambak na clay pots dito sa gilid ng ating mini garden. Clay pots para makasipsip sila ng iba pang mga moisture at water para iwas rot na rin sa ating mga astros na nanggaling pa sa seeds kasi maliliit pa sila. So yan, mag-start na tayong ihiwalay-hiwalay ang ating mga baby astros. Yan. Mukhang healthy sila kasi yan, kahit ano, maiksi lang yung roots nila, makapal at kumpol talaga. Napansin ko din guys, parang iba-iba yung variety ng mga astros na to kasi meron yung mga pa-star shape, pa-columnar, ganun. So, hindi lang ako masyadong magaling sa mga I D nila. Hindi ako masyadong nagme-memorize ng mga I Ds nila. At dyan ko pala binili yung mga astros natin. So, itong seller na pala to guys is pag nag-order ako sa kanya is naglalagay pa siya ng certificate na parang pwede siyang ibiyahe through air. So, sana all. Mga halaman natin is Nakakapag-airplane. <laughs> So, ayan. Yan lang naman yung gagawin natin ngayon is yung magre-repot lang tayo ng mga yan. So, medyo marami-rami sila. Yan, samahan niyo ko. Bali guys, yung mga unang astro ko pala, na-try ko na silang mag-flower, yung dalawa, siguro mga dalawang beses, tatlong beses na, at na-pollinate ko naman, pero nahihirapan talaga ako pag nagtatanim ng seeds. So, though tumutubo naman sila, napapatubo ko, pero pag medyo lumaki na sila, namamatay din, nalulusaw. So, ang hirap talaga magpatubo ng mga cactus seeds. So, ang gagaling mag, ang galing at saka ang tiyaga ng mga nagpapatubo talaga. Yan. Bale, pag nagtatanim pala ako, mas gusto ko nang nahahawakan ko yung lupa kaysa nagga-gloves. So, parang mas feel ko lang magtanim pag nadudumihan yung kamay ko kaysa yung pag naka-gloves. Okay lang kahit mapasukan ng mga lupa-lupa yung mga kuko kasi mahuhugasan naman yun eh. Pero nagga-gloves din naman ako pag naglalagay ako ng seven, ganun. Pero hindi naman ako usually naglalagay. Saka lang pag yun, nakakapitan yung mga plants ko ng mga mealybugs at saka yung mga langgam. Ayan, malapit na tayong matapos paghiwalay-hiwalayin yung mga baby astros natin. So, ayan. Siguro mga nasa almost fifty pieces ito ng mga astros guys. Mga forty-seven to forty-eight pieces. Ayan sila. Mix na sila dyan. Iba't iba yung size. At ayan na, mag-start na tayong magtanim sa kanila. Tanggalin lang natin yung ilang gamit at haluin ang ating soil mix. At ito na yung unang pot na pagtataniman natin. Bale, yan ang ginagawa ko. Nilalagay ko muna yung mga malalaking pieces ng pumice sa ilalim para maging silbing drainage nila para hindi madaling maubos yung ating soil mix. At yun, pinipili-pili ko lang kung ilan yung mga ilalagay ko sa mga clay pots natin para masukat ko din yung dami nila. So yan, bale ganyan lang ako magtanim guys, tusok-tusok lang. At pinabilis ko pala tong video na to kasi pag yung natural na video niya sobrang haba. So baka main, mainip kayo, kaya ayan, ganyan lang yung ginagawa ko sa kanila.
Pagkatapos na itusok, taktak lang natin para pumasok yung ibang lupa. Ayan. So, mag-update tayo guys. Siguro mga after a month, tignan natin kung ano yung mangyayari sa kanila. Lalo na yung may mga yellow spots kung mamamatay ba sila or mabubuhay. Ayan, tusok-tusok lang para makita natin kung ilan or kasya ba yung clay pots natin na prepare sa kanila. Ayan, ganyan lang yung ginagawa ko guys. So, pangatlong pot na pala natin to guys, at same procedure lang din yung ginagawa natin sa kanila. At namimili lang ako ng mga ilalagay natin dito sa pot na to. At this time, ngayon ko lang naisip gamitin yung tweezer ko. So yan, mas madali pala talagang magtusok ng mga maliliit na halaman pag meron kang gamit katulad niyan. Lahat ng mga matutulis yung dulo. So yan, napadali niya yung pagtusok-tusok ko sa kanila. So, i-fill lang natin yung mga gaps na wala at saka itaktak lang natin para pumasok yung mga soil. At ayan. Napansin nyo pala guys, dito sa soil mix na ginawa ko is wala po akong nilagay na kahit anong fertilizer sa kanila. Hindi po ako nakapaglagay ng Osmocote at saka ng Starkle G. Kasi wala pong available sa akin ngayon. Hindi ako nakabili and pero ito namang mga plants na to is nakatikim na sila ng Osmocote nung nandun pa sa, sila sa kanilang community pot. Kaya parang okay lang din naman. Sana mabuhay pa din sila. At saka bihira din naman ako maglagay ng mga fertilizer sa kanila guys. Parang yung fertilizer na nila is yung parang yung vermicast na, yung organic na na, na hinahalo ko sa kanilang soil mix. Ayan. Down to last pot na tayo. Ah, pero pag lumaki na sila guys, yon, pag kaya na nilang mag-rain or shine, same sa mga gymnos ko is nagdidilig ako sa kanila ng Vetching. Yun lang yung hinahalo kong fertilizer sa kanila at nagwo-work yun guys, lalo na pag summer. Nagbubulaklak talaga yung mga gymnos. Kasi usually, pag summer, lumalabas yung mga flowers ng gymnos natin. Yun, isang pack ng Vetching lang sa isang baldeng tubig at yun na yung dinidilig ko sa kanila once a week. At yan, tusok-tusok lang tayo.
Yan, bale dyan guys, is may natira pa lang tatlong pirasong medyo mas malalaki sa size ng mga naitanim ko dyan sa malaking pot na yan. So ipapakita ko na lang yan. At ayan, naitanim ko na yung tatlong pirasong natira. So nadagdagan yung ating mga pots na nataniman natin. Yan, ipakita ko lang sa inyo lahat. And after a month, siguro mag-update tayo at sana okay pa din sila. And thank you pala sa mga nanonood ng ating mga videos. So yan, meron na tayong tatlong video, pang-apat na to. And sana guys, continue watching! And last pot na, ayan. Yan lahat ang ating nai-repot ngayong araw na to. So, ayusin ko lang sila para maipakita ko sila sa inyo. Yan lang sila lahat, guys. At galing lang sila dyan. See you again sa next video natin. Bye-bye!